Eh.
Papadima.
Pinapalabas ko ah, ayaw labas ang puta ngayon, didilaan ko eh.
Dinadala Sama mo sa vlog to.
Oh, gago ka, babiral ka na, uwi.
Baka makita yan, mahuli agad yan.
Damay ko.
Wala.
Ano siya, uwi, nagtitrip ko. Mapansa na yung coach mo.
Kasi nga, di ba, mga audience na ano, tsugi labas mo. <laughs> Uy, puti na tuluan.
Sana naman siya eh. Puta na, double jump. Kaya niya mo yung puta. Double take. Oo. Wala kami ng pamana yan, puta na eh. Kahit man yung talaga eh.
Dapat to sa unahan itong mga dong eh. Dapat naglagay lang dito ng fifteen, pero sa unahan na.
Gagawin natin, di hintay nyo kami. Pwede ba yun tayo
Dito lahat sa twenty. Walang box.
Dito naman yung ipapasok. Yan lang yan.
Walang box lang akin, nasa unahan pa.
Matitiklasin lang ito eh.
Kaya na, work na.
Bawasan nyo yung gitna yung gilid oh.
Palibag niya.
Patay si Jason. Puro dong ah.
Kingo!
Sa Yorski ba yan? Ha? Sa Yorski?
Walang bukso.
Hindi mo na sa gilid oh. Wala makuha. Bawasan yan dyan. Puro dalawang hilera. Abot sa gitna.
Tatlo.
Sa dulo pre. Dulo. Not, buksan na lang gilid ko. Dulo.
Ulo.
Sa inyo.
Yan na pala king eh.
Ay, King oh.
Yan na yan, ano Raj?
Diyan na.
Kasunod lang.
Katabi na pala yun sa kun. King.
King Kong.
Andrew sunod. Ito, oh, pwede na ito buksan yung pinto.
Mga tatlong oras kaya ito bago papasok twenty.
<laughs>
Hello guys!
Galaw yung bandong ko eh.
Shoutout nga pala dyan.
Sa isang sub.
Ayun na, shoutout na.
Tama na yan!
Oh, shout, shoutout na kayo. Ila, ila.
Huwag mo na gilid!
Video na, shoutout nga pala dyan.
Kaya natin magkakatamban dito.
Kuya mo!
Jesse man.
Dalawang oras, sampu lang iba.
Tara!
Grabe traffic.
Ay, bigyan eh.
Oo.
Ating katambak ko. Tambak.
Ah.
Katambak.
Hindi, hindi yung katambak.
Tambak?
Hindi. Kuwan yan, ang tawag nun. Ah,
Sura mo.
limot ko lang pangalan niya.
Dito tayo dumaan. Traffic yan. Hindi ka maamatan.
Talaki ito, pamamamalaki talaki ito.
Ano?
Yan, hindi yung katambak. Sa laot yan.
Ganyan ata pag ano, pag lumaki.
Iba yun. Jollibee tayo. Gutom ang mga ating mga bata. Jollibee muna tayo, Jollibee. Request si Jasmine. Tayo, Jollibee na Malabon. Isang bucket tsaka isang spaghetti. Diba, thank you. Thank you. Dito na. Ito na. Oh. Thank you. Pauwi na kami. Thank you po. High tide. Ah. Uwi na tayo. Uwi na. Bilis lang. Oh. Ito na. Okay na, boy. Na guys, thank you watching.
Very go.
Ano sa atin?
Ah, init.
Kain tayo ng Jollibee.
Hello guys. Welcome na J C Mukbang.
Okay na naman. Wah. Hmm? Okay na naman live. Sa akin mo na live ah.
Mas maganda hindi ako magtatali. Para mas perfect.
Hmm, sa'yo.
Oh, tumutubo na ang ngipin niya.
Isa. Spaghetti lang sa kanya.
Iwanan mo na naman dyan kuwan, spaghetti.
Gcash ko na, hindi ko marunong mag-Gcash eh.
Marunong mag-Gcash.
Paano yun? Scan o?
Oo, scan mo lang.
Yung, yung sa gitna na.
Oo.
Yun na.
Kala ko hindi doon.
Ganyan kapag wala kang cash, Gcash mo.
Pindutin na ito gitna.
Halos nga lahat, nag-Gcash na eh.
Yung doon sa kanila, yung doon sa kanila, yun ay eh, kuwan mo.
Hmm. Tayo.
Hindi ako nakita.
Hindi mo makita ka pa, oh. Ay, dito na lang. Ay, di connect pa.
Sorry guys. Natulog na ang mga tao dito.
Ha? Kain Jollibee. Ba't ako walang kanin?
Hmm?
Ako walang kanin.
Kala ko mga pera na.
Ayan guys, tsa, spaghetti.
Wow!
At meron din tayong, ayun. <laughs> Double, double.
What is that?
Sige, doon nga pa. Oh, crispiness.
Hmm,
Crispiness. Thank you, Lord. Amen. Thank you.
Gawin mo na.
Ah, haluin mo nga muna. Saan naman ko naman makakain?
Mm. Yummy spaghetti.
Spaghetti, spaghetti pababa.
seven hundred.
Mas mura kasi kapag ikaw mismo bumili. Pag dineliver mo, may tubo sila eh.
Yung isa doon, seven hundred lang.
Na.
seven hundred eight. Yung eight pieces, may drinks na.
Tapos,
Tapos tatlong kanin.
ba't di mo na binili?
Spaghetti, pero mga maliit lang. Yung tatlong, tatlong,
Ay, mas maganda ganito na lang bilhin mo.
tatlong ganito yata lang yun. Eh, maliit. Platito. Mangkok.
Ah, okay.
Oh, init.
Spaghetti.
May drinks na yun, tatlo.
Ang tatlong tao lang. Wala na si Dudong kasi paborito niya yung spaghetti pa naman.
Ano yun? Nakakanin, luto yun.
Wala.
Patay mo siya. Bigay ko dito, yun na.
Thank you. Ah.
Ano napatay?
Kaya mo yan. Hindi mo naman mamatay yan.
Hindi naka-video eh. Nakapatay pa rin.
Mm.
Laman pa yung lusa. Mm.
Oh.
Mm. Mm.
Tubig. Wala na yan yung tsakuan eh. Pantadtad dahil wala, wala nang ihaharap.
Sarap ng spaghetti. Mas maganda, tunti lang sa akin.
Kanin to, kunin to.
Ha? Wala.
Mm, kinain mo.
Ah.
Mm.
Wala nga ng spaghetti.
You know me as an athlete and a global champion for nutrition, Obesity. But today, I'm stepping into a new role, Chef for a Day. Did you know that for the first time in history, there is more childhood obesity than underweight globally?
Kaya na ito.
This has become a serious global issue. Obesity is a severe form of
Ouch.
Oh.
overweight and a type of malnutrition.
Sana akong pamus.
Over time, it can lead to serious health issues such as diabetes, hypertension, heart disease, and mental health challenges.
Sayang oh.
In many parts of the world, children and their families have much easier access to ultra-processed foods than to nutritious options that are essential for their healthy development.
Paborito ko pa naman. Part.